Boss, ano? Yeah. Ay, mandar.
Ah, kaya po. Pero may gas naman po.
Ano, gusto mo tulak kita sa pagawaan?
Sa may San Juan pa po iyon.
Saan yun?
Sa may San Juan.
Oo, wala. Para ano, may pasok ka pa ata eh.
May tugtog po ngayon ako sa kasal. Diyan po ko sa simbahan na malaki sa Calamba.
Oo.
Pag po na ako.
Tumutulong talaga ako sa mga ganang sisiraan.
Sana all.
Kaya sa mga picture sa taas. Basta diretso ka lang, boss ah. Diretso mo lang. Diretso ka lang, huwag mo, huwag mo ililiko. Ibig sabihin, tatugtog ka pa sa kasal.
Sa patay po. Patay po kayo sa simbahan. Ako po organista doon.
Hanapit na rin ang mga simbahan dyan.
Pinalitan, pinalitan na po kasi kasi yung spark plug nito.
Oo.
Eh, yung baka tayo na lang gumana.
Walang kuryente. Yun talaga trabaho mo, natugtog ka.
Opo, organista po.
Uh,
Pag may kasal, may patay.
kasal, mga ganon.
Ha?
Kasalan.
Opo, kasalan po. Ay po na bagyo, po wala ko nakasal. Pag wala na po bagyo. Nung bagyo rin po, natirikan din po ako. Hindi po ako natirikan na sa school ako.
Okay, may maintain mo kasi. Maintenance lang. Tumutulong talaga ako sa mga ganan, yung mga nasisiraan.
Pangalan niyo po?
Dam, Dam Alcira.
Ano po, Tira po.
Taga Marinig.
Ah, parang po kayo.
Kasi dati nasiraan din ako. Eh, may tumulong na din sa akin. Sabi ko, pagka may nakikita na ako nasisiraan, tutulong din ako.
Mamaya bibigyan kita ng sticker. Kasi nagpa-vlog kasi ako.
Ako, ako, salamat po.
Mga ganito yung kinukontent ko, yung mga nasiraan.
Meron pa na po ata yung patay. <laughs> Bago po eh.
Ha? Ayan pa lang yung patay. Oo, di tama-tama, makakahabol ka. Naihabol natin, naihabol natin ikaw.
Ito po ako nagpapagawa na sa problema ko bakit parang kaya pinagawa ko na sa kalala na pala.
Saan?
Ito po ako nagpapagawa.
Ay, mamaya mo na pagawa pag tapos na trabaho mo. <laughs> Tumugtog na muna. Taga rito ka lang din, boss.
Cabuyao pa po ako.
Ah, taga mar marinig ako asan ka sa Cabuyao.
Sa Mabuhay Cabuyao, phase one.
Saan?
Mabuhay phase one po, Cabuyao.
Ah, sa Mabuhay, sa Mamatid.
Mga po.
Oo. Ako naman dito, malapit sa Saint Joseph.
Um, sa Joseph sa Paris po.
Oo, marinig, seven. At least, naihabol na, naihabol natin yung ano mo. Tugtog mo.
Talaga may pinapadala si Lord.
<laughs> Oo.
Kanina po ako nagdadasal, sabi ko, gumana ka naman.
Tama. Tama yun. Kung hindi man gumana, may magsasave sa'yo para, para makahabol ka. Tama-tama na. Bumalik pa nga ako eh kasi nakalampas na ako sa'yo. Akala ko lang kasi tinitingnan mo lang. Baka may tinitingnan ka lang. Matagal ako nakatingin sa sa'yo. Baka nga ayaw mandar yun. Tsaka nung bumalik ako, sabi ko nga baka ayaw mandar. Kaya binalikan kita.
Nalate po tayo.
Sige, diretso, diretso. Diretso na tayo simbahan ha.
Makapag ako yung eight.
Simbahan.
Makapag ako ng
Sarado no.
Diba, di pa na po tayo sa...
Kabila. Diyan, pwede dyan.
Ano po kayo, pagpila ko na lang.
Ayan, tulungan natin.
<laughs> Salamat kay Kuya Dam.
Ayan. Dam. Ano, boss?
Kuya po, tatakbo na po ako sa loob.
Baka na, mabul ka na ako. Bagano ka na lang, message. Ayan guys, uh, meron na naman tayong naitulak na isang tao. Importante yung oras niya kasi nga may tugtog pa siya na alauna. Buti nakahabol pa siya. Ano guys, hanggang dito na lang ang video ko.